Kaibigan, anong isang bagay na napakahalaga sa iyo ang willing kang ibigay, i-give up, kapalit ang isang tunay na mas mahalaga para sa ating lahat? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter 13, verses 44 to 46. Sa ating gospel ngayong araw na ito ay gumamit si Jesus ng dalawang parable tungkol sa isang kayamanan at tungkol sa perlas. Ang kaharian ng langit ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siyang umalis at binenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ang bukid na iyon. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang negosyante na naghahanap ng mamahaling perlas. Nang makita niya ang isang perlas na napakahalaga, umuwi siya, pinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang perlas na iyon. May tatlong bagay tayong maaaring matutunan sa ating gospel ngayong araw na ito. Una, pagsasakripisyo. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Kapag natagpuan na natin ang Diyos sa ating buhay, tayo ay kailangan magsakripisyo. Tulad ng paghuhukay ng lupa at pagtatago ulit nito. Mahirap na trabaho ito. Ngunit kung sino man ang magdesisyon na sumunod kay Jesus, ay dapat tanggapin niya na na ito ay may halong sakripisyo. Pangalawang bagay na ating matututunan sa ating gospel ay ang pagbitiw o pag-let go ng ibang mga bagay. Kapag naging disipulo ka ni Jesus, dapat ay handa kang ipamigay o ipagpalit ang anumang bagay na tipong mahalaga sa iyo, kapalit ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. May dalawa tayong halimbawa sa ating gospel tungkol dito. At binenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ang bukid na iyon. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, umuwi siya, pinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian. Kaibigan, kahit gaano kahalaga yan, kahit gaano kaimportante yan, kahit gaano kamahal yan, walang bagay na galing sa mundong ito ang dapat nating piliin na higit pa sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Hindi naman sinasabi ni Jesus na dapat lahat ng ating gamit, ari-arian ay ibenta o ipamigay natin at walang matira para sa atin o sa ating mga pamilya. Ang ating mga pamilya ay binigay din sa atin ni Jesus at dapat din natin silang alagaan. Dapat din tayo mag-provide sa kanilang mga pangangailangan. Pero ang sinasabi ni Jesus sa atin ay dapat Diyos ang ating priority, higit pa sa kung anumang bagay na binibigay o matatagpuan natin sa ating mundong ito.
Ang huling punto ay ang pagkilala natin sa Diyos bilang isang tunay na kayamanan. Kaibigan, wala na dapat mas mahalaga sa iyo kundi ang Diyos mismo. Siya ang tunay na yaman na dapat nating matanggap sa ating buhay. Kaya simula ngayong araw na ito, magpasalamat ka kung kilala mo na ang Diyos. Magpasalamat ka kung ang presensya niya ay iyong tinatanggap ng buong buo. Magpasalamat ka at may Diyos na tunay na nagbibigay ng yaman sa iyong buhay. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman, paki-share mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!